Okay, ngayong araw, magsusurvive kami ng mga kaibigan ko dito sa loob ng Minecraft.
Ah Yay, oo.
Survive!
At ngayon, nandito kami ngayon sa Minecraft. Pero kung mapapansin nyo, ang liit lang ng buong world. Welcome po dito sa One Chunk sa Minecraft na kung saan kailangan mo mag-survive sa One Chunk na to at kailangan natin matalo ang dragon para mabit natin itong game na to. Currently, ito na po itsura ng progress namin dito sa loob ng One Chunk. As you can see po, pag tinignan natin dito, iisang chunk lang talaga siya ng Minecraft. From the last episode, may nagawa na kami pigs as you can see dito. Meron na rin tayo dito mga sheeps at meron na rin dito mga cows. Meron na rin kaming sugarcane farm dito at maliban sa sugarcane farm, meron na kaming actual farm na mga food na kung saan tinatrabaho ni Lynn. Tapos para naman dito sa mga puno na to, ito yung mga tinanim namin ni Jules from the last episode, pati mga tinanim din ni Lynn. Kompleto na po yan. At pagpunta natin dito sa may baba, eh nandito yung mining area namin na kung saan dito kami kumukuha ng mga gamit. Ito, may mga crafting table na rin dito at may nether portal na din. Ito oh.
Oo, excited na pala ako diyan, Wetz.
Ako din!
Ay, oo nga pala. Papasok pala tayo ngayon dito at i-explore natin yan. Pero for now, titignan muna natin yung naging progress natin. Uy, may mga skeleton. Dito sa baba, meron palang skeleton farm.
Ay, oo nga.
Ay, hindi pala skeleton farm to. Zombie farm na nakita namin from the last episode. Ito yon. Huwag mo tanggalin yung mga torch.
Mm, eto yun.
Huwag mo tanggalin yung mga torch, Lynn. Baka mag-spawn mga zombie.
Oo.
At dito naman banda, makikita nyo, napakalalim na yung napuntahan namin. Meron pang mas malalim dito, which is dito, is sa mga hinukay ni Jules. Tapos from the last episode din, dito, may nakita ako doong diamonds.
Oo.
Ay, oo, saan na yun? Pwede pa tayong bumaba dito. Actually, ang lalim na ng mga nahukay namin dito. Ayan oh, sobrang lalim yan. Pwede na tayong bumaba dito gamit yung tubig. Actually, may mga diamond pa nga dito sa gilid. Pero mamaya na natin kunin yan. Tara, balik na tayo sa surface sa taas. Para, ah, aray ko, nalaglag pa ako.
Okey.
Para, uy, uy, ang dami.
Uy, mag-ingat ka!
Ah, ah, ang dami mobs.
Uy, ingat ka
Uy!
Ah, ah, bilis.
<laughs>
diyan, ingat ka diyan.
Ah, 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 nandiyan yung mga mobs.
Naku, naku.
Bilis, bilis, akyat.
Ang daming kalaban.
Hala ka.
Ang dami nga eh.
No.
Ah, ang dami nga. Oy, Jules, wag ka bababa.
Joy!
Wag ka bababa, Jules.
Oo, aakyat na ako diyan.
Lang. Akyat ka dito, Jules. Okay na, naglalaban na sila doon sa baba. Oh, ayun oh. So yun na nga, tara balik tayo sa taas kasi para ma-assign ko na si Lynn pati si Jules sa mga gagawin natin sa ngayong episode. Kasi gusto ko na talaga pumunta sa Nether eh.
Let's go!
Tara, tara, tara.
Let's go, excited na ako diyan.
Excited na ako mag-nether!
Ako din, excited nga din ako eh. Nasa ba, nasa ba si Jules?
Dito na ako.
<laughs> Nalaglag siya kanina eh.
Saan ba? Ah, nalaglag pala siya kanina kaya
<laughs>
Mm.
pala nawawala. Okay, sana ang taas pala na itong nahukay namin dito.
Ang lalim.
Oo nga, yan lalim nga, yan tagal makaakyat eh. Okay, dito na tayo sa surface. Nasaan na si Jules? Okay, para sa ngayong episode, balak namin pumunta sa Nether. Pero before kami pumunta sa Nether, gumawa muna tayo ng mga chores. So siguro, Lynn, ikaw na bahala sa mga farm dito. At ikaw naman, Jules, eh, ikaw na bahala siguro sa pagmimina.
Okey.
Meron ka naman sigurong pickaxe. Para pagpunta natin sa Nether, eh, ready tayo.
Oo.
Ako naman, ang gagawin ko, eh, magbibreed ako dito ng mga animals dito.
Mm.
At at the same time, sasamahan ko rin si Jules magmina. Pero first, mag-breed muna tayo ng mga ano, alaga natin dito. Unahin muna natin itong mga sheeps na to. Ayan, tapos isunod natin itong mga cows. Tapos, ay, Lin, meron ka bang ano dyan? Uh, ano nga yun, carrots?
Hmm? Um, meron pa akong sobra ditong carrot, eh, wait lang.
Sige, sige, sige. Akin na yung sobra mong carrots. Kasi pagbe-breed naman natin dito sa mga pigs. Yan, nakapag-craft na si Kuya Jules ng iron pickaxe ah. Ayun!
Ayan.
Thank you. Alright, saka natin i-breed itong mga pig kasi ito yung kinakain nila. Ayan. Teka lang, sana by the end of this episode, mapadami na natin itong mga animals natin dito. Alright, goods na yan. Ngayon, babalikan ko naman yung mga andito sa ilalim. Yung mga diamonds. Teka lang, nasan ba si Jules? Uh, Jules, nasan ka?
Ah, nandito ako sa baba, Wetz. Nasa pinakamalalim.
Hmm. I see, I see. Nasa pinakamalalim na pala agad si Jules. Alright, baba na nga ako dyan para kumuha na rin ng diamonds. Kasi may nakita ang diamonds kanina. Eh, nakita ko na name tag ni Jules. Pababa na ako, Jules!
Oo, mag-iingat ka. Madaming diamonds dito, Wetz.
Ay, gusto ko yan. Madaming diamonds. Ay, nakikita nga kita. Teka, tatalon na ako. Yeah! Kailangan natin mag-parkour para lang makapunta dito na maayos. Ayan, ito na ako. Hello, Jules!
Uy, ayun na si Wetz. Hello. Mag-ingat ka.
Oo, meron ditong ano, meron ditong diamond. So, kukunin ko to. Yeah, kailangan ko ngayon mag-build dito.
Oo.
Tapos ito, kukunin ko na to. Yun, madami diamonds. May tatlo. Pwede na tayong gumawa ng isa pang pickaxe. <gasps> Meron pa ditong diamonds, Jules. Oh, tapos, meron din ditong Enderman. <gasps> Saktong-sakto to.
Enderman?
Oo, oo, oo. Teka lang, paano ba natin to?
Uy.
Ah, papatay ko to. Yeah, yeah, yeah. Meron ditong Enderman. Kukunin natin yung eye niya. Ayun, may eye na din rap. Maganda to para pag pumunta na tayo sa end, eh meron tayong Ender Eye.
Ayun.
Alright, minahin ko lang tong mga natitirang diamond dito. Ito pa. Yun, okay na. Wow, ang cute naman dito, Lush Caves. Ano pa bang mga pwede natin explore dito? Ah, wait, meron pa more diamond dito. Yeah, teka lang. Yeah, okay na to. Teka, teka, teka. Ayun. Kunin natin to, more diamonds. Grabe. <gasps> May na-uncover akong cave. Ano meron dito? May creeper pa. Ih, nakakatakot. Ayun, sumabog. Ah!
Ayun.
Oh, teka, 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 teka. Ay, yeah, ah, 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 ang daming ano, ang daming monster, ang daming monster.
Ingat ka, Wetz. Ingat ka. Andiyan na ako. Andiyan na ako.
Oh, oh, ikaw. Ayun, okay na, okay na. Ito na lang ang aanay natin, Jules.
Okay na.
Kailangan natin mapatay itong Enderman na to. Teka, di ko alam paano.
Oo, tara.
Ya, ya, ya.
Ya, ya, ya.
Okay, mm, mm, ayun.
Ya. Yun. Uy, ano dinrop niya?
Ayun, wala siyang dinrap, wala. Pero Jules, kung mapapansin mo, to, dami nito, Jules, ang dami.
Ay, sayang. Ay, oo nga, ang dami.
Alright, Jules, saktong-sakto to, makakagawa tayo ng armor bago tayo makapunta dun sa nether.
Ay, oo nga, mas maganda to, Wetz.
Oh! Ah! Oh! Oh! Oh!
Uy, ingat ka, ano yun?
Alo! Nakita ko yung portal para sa end.
Portal?
Uy, ito.
Wow!
Wow. Teka, Jules.
Totoo ba yan?
Huwag mo minahin yan. Malalaglag ka. Uy, ayan na.
Ay.
Tara, tara. Akit muna tayo. Grabe. Nagulat ako dun. Akala ko malalaglag na ako.
Ako din, grabe.
Pero may nakuha akong ano, iron. Tara, tara. Akit na tayo dito sa taas.
Tara, tara, tara. Babalikan ba natin yan, Wetz?
Grabe na kita. Oo, babalikan natin. Pero hindi muna ngayon. At least alam natin na merong ganyan.
Ay, oo nga.
Ito, ang lalim niya, no. Grabe, grabe. Okay, minahin muna natin to, Jules, kasi kailangan ngayon natin neto ng armor pati shields para kay Lynn kasi sasama siya papunta tayo ng nether ngayon.
Kailangan natin. Oo. Ilan na ba diamonds mo, Wetz?
At saka pansin ko, ah, meron akong six. Ikaw ba, ilan ba?
Ah, meron na rin akong six.
Yun, dami natin diamonds. Ayan. Okay, Jules. Ngayon kasi pupunta tayo sa nether, di ba? So, kailangan makapaghanda ng bawat team.
Oo.
Uy, may mga diamonds pa pala dito. Tara, kunin muna natin before tayo matulog.
Mm. Oo, kasi sayang naman 'to, eh.
To, to, to. Uy, muntik pa malaglag. Alright, sayang din tong mga diamonds na to. Build up muna ako dito. Uy, Jules, oh, sa taas mo yung diamonds, oh. Na, ito na.
Ayun.
Lapit ko na, lapit ko na sa diamonds. Konti na lang, ito na. Ito.
Ikot ka rin, Wetz. Ikot ka rin, meron pa rito.
Ang dami pa ba? Ay, oo nga, no.
Oo, dito, oh, tignan mo. Tsaka sa taas mo meron din.
Hmm, kita ko nga. Oo nga, oo nga, kita ko nga. Ang dami. Wow! Dami nga. Ay, oo nga, no. Ang dami nga dito sa area na to, ah. Ayos to.
Oo.
Before tayo pumunta sa nether, eh, magkakaroon tayo ng madaming madaming diamonds. Gusto ko yun.
Oo.
Tsaka pag akyat natin sa taas, mabibigyan din natin sila ng magandang gamit. Ay, good idea nga yun.
Oo.
Tapos may mga zombies pa dito. Jules, so nakikita ako malapit sa akin, no. Tapos may enderman.
Enderman? Kunin ba natin yung ender niya?
Oo. Oo, ender eye niya kukunin natin. Pero, kailangan natin mag-ingat kasi hindi lang nag-iisa yung mobs dito.
Ender eye.
Yan, dami nila eh.
Ay, oo nga.
Teka, teka, teka. Alika dito, Jules. Aakyat ka. Tulungan mo ako dito, ah.
Hmm.
To, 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 to.
Oo, papunta na ako diyan, Wetz.
To, ang dami nila, oh.
Ay, ang daming diamond, oh.
Uy, wait lang. Huwag mo na focus yung diamond. Nandyan sila, oh. Ito.
Uy, naku, naku. Ang dami diyan, Wetz.
Dami. Shield lang.
Ingat ka, ingat ka.
Uy, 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 Jules.
Naku, sumabog.
Uh, sumabog, Jules.
Wait lang. Sumabog.
Yun, yun.
Oh!
Ang galing.
Ingat.
Ingat, ingat.
Aray, wala akong buhay, Wetz. Ah! Ah!
Ayun. Uy, nalaglag si Jules. Okay lang yan. Mag-i-spawn ka sa taas. Yun, ang dami. May mga buto pa. Ayun.
Babalik ako diyan, Wetz.
Yeah.
Babalik ako diyan.
Sige, balik ka dito. Ayun. Okay na. Kaso nawala yung Enderman.
Naku, sayang. Kailangan pa naman natin yun, pero okay lang yan.
Sayang nga eh. Sige, hayaan mo na, hayaan mo na. Sige lang, okay lang yan. Okay, kunin na lang natin itong diamonds na to na nandito. To, daming diamonds, oh.
Oo.
Alright. Uh, ay, meron pa.
Bago tayo makapunta ng ano, Wetz, bago tayo makapunta ng end, oh, ng nether, nakakaano na tayo, fully diamond armor.
Ng end? Ay, ng nether? Ay, ayoko gawin diamond armor to eh, kasi sayang eh. Pero pwede rin.
Sayang ba?
Kaso lang kasi pag ginawa natin yun, paano si Lynn? Wala siyang diamond.
Eh, ano magmimina rin ako para sa kanya.
Ah, sige, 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 sige. Nice idea nga yan. Okay, mukhang patapos na ako sa pagmimina dito, Jules. Wala na nakikita ng diamonds eh. Akit na siguro ako surface.
Oo.
Akit na ako sa surface. Puntahan natin. Tara, Jules, tara para makatulog na rin tayo.
Ay, oo, tara.
Ay, dito na surface. Ay, hindi pa. Dito pa ako sa paakyat. Nasaan na ba yung daanan dito? Hmm, ano yun? Ay, to, to, to. Uy, ang daming mobs. Grabe, kailangan na talaga natin mag-sleep.
Ingat ka, Wetz.
Oh, ingat ako.
Oo.
Uy, mag-ingat ka.
Ayun, tara, tara, matulog na tayo, guys.
Yun.
Let's go, let's go.
Tara, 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 tara.
Tulog na tayo. Ayun, umaga na. Ano mga ginawa mo dito sa taas, Lin?
'Yun.
So, yung ginawa ko dito sa taas ay gumawa ako ng onting maliit na storage room.
Ah, uy.
Kung saan dito natin ilalagay yung mga gamit na iki-keep natin. Tapos gumawa na din ako ng sugarcane farm para hindi naman makalat dito sa chunk natin. At saka spruce tree ko spruce farm para
Wow. Wow.
Uy, galing.
Ayos to ah. Galing ni Lin.
<chuckles>
Busy-busy siya dito sa taas. Ayos to. Okay, maganda na tayo ngayon, Jules.
Oo.
Pero first, magbibreed muna ako ng cow dito. Ayan, para maganda.
Oo.
Ayan, yan. Jules, mag-prepare na tayo. Ay, hindi pala ito yung kinakain na ito. Ayan. Mag-prepare na tayo, Jules, pati Lin. Kasi pupunta tayo ngayon sa Nether.
Uy!
Yay! Nether na tayo.
Yay! Tara!
Oo, wait lang. Mag-prepare lang ako. Lalagay ko lang yung mga gamit na di natin kakailanganin dito. Pero first, eh, smelt ko muna itong mga iron na nakuha natin, Jules.
Oo.
Ito.
Mm.
Dami-dami to eh. Meron pa palang baked potato dito. Ayan, smelt natin. Tapos, saka ako magpe-prepare ng mga dadalhin natin. So, siguro, lagay muna natin to lahat dito.
Okey.
Ayan, lapag muna natin yan lahat. Ayan. Tapos, saka tayo mamili ng mga dadalhin natin. So, syempre, kailangan ko ng food. So, magdadala ako ng food. Kailangan ko rin itong pickaxe. Also, kailangan ko din ng mga building blocks. Kaya dadalhin natin to. Maliban doon, kailangan ko rin ng extra pickaxe. Tapos, isa pa sa kailangan natin itong diamond na to. Tapos, itong mga pinang-i-smelt natin dito, makakatulong to. So, Lin, kumuha ka lang ng mga gamit mo dito.
Hmm.
Ayan oh.
Sige, salamat!
Kuha lang dyan kasi kailangan natin mag-prepare para sa nether.
Hmm.
Alright, ako naman magka-craft ako dito ng sword. Siguro magka-craft ako ng sword para tig isa sa amin. Para protected kami dun sa nether. Alright, kulang pa ako ng stick. Uy, nakapag-armor na si Lin. Alright, so ngayon, to, magka-craft tayo ng ganyan, tas ganto. Tapos magka-craft tayo ng sword. Ayan. Tapos maliban sa sword, mag-upgrade na rin ako ng axe para may axe tayo na maganda. At ayan. O ito, Jules oh, sword mo yan.
Uy, ayun, thank you, Wetz.
Ito Lin, sword mo.
Galing.
Oh, ala, diamond! Salamat!
Mm, walang problema. Tapos ngayon, tatry ko naman ngayon magka-armor. To, magka-craft tayo ng armor. Ayan, para meron akong armor. Yan, okay. Tapos magka-craft na rin ako ng boots. Ayun. Tapos meron pa akong extra. Tatago na lang natin yan para mamaya. Okay, I think prepared na kami para sa nether venture namin. <laughs> Okay, ready na tong mga gamit ko na to. Ano ba bang kulang? Hmm, siguro golden apple ba kasi delikado yung nether. Alright.
Tara na, ready na ba kayo guys?
Ready na!
Ah, ready na Wetz, ready na ako.
Alright. Tara na, tara na, tara na. Baba na tayo dun sa ano.
Tara, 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 tara.
Linayo, linayo guys.
Excited na ako.
Ako din eh, kahit ako excited na ako. Ih, okay, ito na, pupunta tayo sa Nether.
Let's go!
Nether, let's go!
Tara, tara, tara. Sana si Lynn? Ang tagal ni Lynn. Ay, ito.
<laughs> Dito na
Ito na si Lynn. Alright.
Eto na siya.
ako.
Tara na, let's go. Pasok na tayo.
Ay tara, let's go!
May creeper!
Ay!
Ah! No!
Ala!
Dalawa na yung
Naku!
Yari.
portal natin. <laughs>
Buti na lang may portal na isa. Kung hindi, sasabog yung wala, di tayo makakauwi.
Oo. 'Di tayo makakauwi.
Alright, so nandito na tayo sa Nether. Kung mapapansin nyo, nasa one chunk din siya. Ibig sabihin hanggang dun sa baba, eh one chunk yan. May nakikita akong fortress, Jules. Tara, babain na natin to. Hukayin na natin.
Fortress, tara, tara, tara.
Uy, let's go!
Tara. Baba tayo dito. Dahan-dahan lang kayo guys ha. Gawa na rin kayo ng hagdanan na maayos.
Oo.
Yan.
Mm.
Ano ba si Lynn? Dito Lynn, sumunod ka sa atin. Tayo. Yan, excited na ako. Ano kayang makakalaban natin dito? Sana wag naman ano, wag naman nakakatakot. Malapit na ba tayo? Medyo malapit na tayo sa fortress, Jules.
Naririnig ko sila.
Hmm. Medyo malapit na ba?
Naririnig ko nga din sila.
Okey, tara.
Oh, medyo malapit na. Ayun oh, naririnig ko sila, Jules.
Uy, parang madami sila.
Ay oo, naririnig ko rin. Uy, oo nga, eh, ito na Wetz, ito na, ito na, eto na, dito, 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 dito.
Asan, asan, asan? <gasps> Wow! Uy! Uy, teka lang.
Ingat kayo, ano, ayun
What?
Teka, teka, teka.
oh.
Teka, teka. Pangit-pangit dyan kung dyan tayo gagawa ng entrance.
Ang dami.
Excuse, excuse. Dito tayo dadaan.
Okey.
Dito. Uy, may piglin brute. I mean, hindi siya piglin brute.
Oo, madami sila.
Piglin lang. Ayun, ang dami sa ilalim.
Naku, meron din dito.
Mag-ingat kayo. Ang dami nila.
Blaze, may blaze diyan, may blaze diyan.
Ang dami, oh.
May blaze diyan.
Nakakatakot to. Yun, oh.
Oo, eto yung blaze oh, dalawang blaze.
May umakyat na blaze!
Sige, sige, sige.
Uy, may napatay ako!
Sige. Very good, very good.
Ayun, good, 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 good.
May mga manok din! <laughs>
Ay oo nga, meron nga. Baba na ba tayo?
Suot ako ng diamond. Ayan, nagsuot ako ng gold para hindi ako atakihin ng mga piglins. Pero inaatake ako nitong mga to, nakakatakot.
Ingat ka, ingat ka.
Ang dami nila!
Oo nga eh.
Aray, naku balik tayo Wetz, parang di natin 'to kaya.
Kaya hindi, kakayanin yan, kakayanin yan.
Kaya ba 'to?
Yeah.
Tara, tara.
Oo, oo, oo. Yeah, yeah, yeah.
Okey, tara.
Alright. Okay na. Oy, dandahan lang, dandahan lang.
Okey.
Huwag niyo patayin yung mga brute ha. Ay, mga piglin ha. Kasi kakailangan natin yan for trading.
Oo, piglin.
Huwag niyo patayin.
Oo.
Ako hindi na nila ako inaatake kasi nagkaroon ako ng gold na armor.
Aray.
Teka, yeah.
Uy, ganyan pala 'yan.
Oo, oo, oo. Ang dami nila. Kailangan natin to ano. Kailangan nyo sila mapatay lahat ng blaze. Meron ba kayong ano dyan? Lagyan nyo ng torch.
Oo.
Lagyan nyo ng... Alam, mamamatay ata ako, guys. No.
Ako din, aray.
Yeah, no.
Ingat! Ah!
Ayun.
Inaatake Ako!
Ano ba yan? Namatay tayo. Pero okay lang yan. So at least alam na natin madami tayong pwede makuha doon.
Ah!
Naririnig ko na si Linlin sumisigaw. Ay, let's go. Balik tayo doon. I think safe naman siguro ako.
Hala.
May nakapasok ba, Jules?
Hmm, wala, okey na.
No!
Okay, yun. Si Lin na fireball.
Tara.
Tara na, pasok tayo ulit. Yun. Napakadelikado talaga netong nether na to, no?
Mm, kaya kailangan natin mag-ingat dito, dobleng ingat talaga.
Oo nga. So siguro ay balak akong gawin, Jules. Kumuha muna tayo ng mga gold siguro kasi para magkaroon kayo ng suit. Tapos isa pa sa kailangan natin, eh kailangan natin malagyan ng torch yung ano, yung fortress, yung ano, yung blaze spawner kasi delikado eh.
Oo.
Papahamak tayo dun.
Ay, oo nga.
Eh mahirap na. Kaya gusto ko ma-explore pa natin.
Masikip din dun Wetz.
Oo nga, yan sikip ng fortress na to. Tara nga, babaan nga natin ulit.
May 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 mga gold ako nakikita.
Ah, sige, sige. Ganun na lang gawin mo, Lin. Kumuha ka na lang ng gold. Tapos, kami ni Jules atake namin, ano?
Ah, sige.
Save mo yan. Tapos, gawan mo kami ng armor ni Jules. Kahit boots lang, okay na yon.
Okey, sige.
Sige, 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 sige. Tara, tara. Dahan-dahan lang tayo dito, guys. Yan. Hindi naman ako ata inaatake ng mga piglins na to eh. Kasi nakaano ako eh.
Dito na yung blaze, naku, ingat ka Wetz.
Ay, hala! Hala! Nasapak ko yung ano! Ah! Hala!
Ay, oo nga, inaatake na rin ako.
Ah, takbo. Na ano ko yung ano. Uh, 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 takbo, takbo. Ala, no!
Hinahabol din ako.
Nalaglag ako.
Aray, aray, ah.
Grabe, nakakatakot pala yan sa nether na yan.
Oo, ang hirap.
Nakakatakot. Ang hirap nga eh. Hindi ko alam anong gagawin natin dyan, pero isave ko muna yung mga resources na nakuha natin. Tapos si Lin, hintayin na lang natin si Lin makabalik. Kasi kailangan natin ng gold, Jules, eh, para maano yun.
Oo.
Okay, magputol nga muna siguro tayo ng puno, Jules. Grabe. Ano kaya magandang tactic gawin natin dun, Jules, para makaano tayo sa mga piglins?
Mm. Ah, siguro Wetz ano, ah, kailangan siguro natin mag-suit up ng ano, ng gold tapos oo, tapos siguro ubusin na lang siguro natin sila kasi ano, eh, nagalit na rin sila sa atin.
Armors, no? Oo. Ang hirap. Oo nga eh. Ah, also, Jules, kailangan natin ng magandang ano dun, entrance pati exit para pag sinugod natin sila, eh, hindi tayo mapapahamak.
Ay, oo nga, yun siguro yung gagawin ko ngayon Wetz.
Sige, sige, gawin mo na para kung in case na pumunta man tayo dun uli, eh, makakaalis tayo ng mabilis. Tapos, parang ma- ma-explore natin siya na maayos. Gawa na rin ng panic shelter para in case.
Oo, sige Wetz, yun yung gagawin ko ngayon.
Sige, sige, sige.
Wetzkie!
Ano yun? Ano yun?
Jules!
Uy, ano yun?
May nakuha ako madaming nugget! I mean gold
Ay, goods yan, goods yan.
Wow!
nugget!
Teka, teka, teka,
<laughs>
Ganda yan.
teka, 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 pababa na ako. Teka, nagpuputol ako ng puno eh. Ito na, ito na. Paggabi na rin, oh, saktong-sakto. Oh. Yan, dami. Grabe yung nether, napaka-harsh. Okay, saan na, saan na, saan yung nakita mo?
Eto.
Ay na, bigay mo sa akin lahat ng nakuha mo. Ayun. Wow, dami. Dami nito ah.
Kasya na ba yan?
Kasya na kaya yan?
Oo, kasya na to, kasya na to, kasya na to. Ngayon, gagawin natin tong gold. Ngayon, para sa mga hindi nakakaalam, kaya kailangan nyo ng gold pag nag-e-explore sa nether, eh, kasi yung mga piglins doon ay atakihin ka nila pag nakasuot ka ng hindi gold. And also, wag na wag ka magmimina doon ng gold kasi atakihin ka rin nila. Okay, so mag-craft siguro tayo ng boots. Tig isa tayo para mas matipid tayo. Ayan, gawa tayo ng boots.
Oo.
Okay, ito para sa'yo. Ito naman para kay Jules.
Uy.
Ito naman para sa akin.
Yun, thank you.
Ayan, pwede na to. Ready na tayo actually. Pero first, ano muna tayo? Ah, uh, mag, mag, magtulog muna tayo. Tara, tara. Ay, may, may skeleton.
Uy!
Oo nga, uy.
May skeleton!
Skeleton pa oh.
<laughs>
O tara, tulog tayo. Okay, umaga na.
Yun.
Okay, ngayon na meron na tayong armor na ganito, pwede na tayo bumaba doon. Let's go.
Let's go!
Okey, let's go. Tara, tara, tara. Excited na ako ulit dito kahit mahirap, grabe.
Tara, baba na tayo. Okay. Mahirap. Okay, tara, tara, tara. Kailangan lang natin dito.
Ang challenging kasi.
O nga eh, kailangan lang din natin dito ng game plan. Okay, ganto. Gawa tayo siguro ng entrance na maayos, Jules, pati Lin.
Mm.
Mm.
Kasi ang pangit tong entrance natin dito eh. Ang hirap umakyat. So, wait lang. Uh, paano ba to gagawin natin dito? Uh, teka lang. Lalapag ko siguro kailangan natin ng daanan first. Tapos, ayan. Pwede tayong gumawa actually ng hagdanan dito sa gilid banda, guys. Dito, kung saan ako banda.
Oo, tas dito gagawa ako ng exit dito, Wetz.
Yan, may proper entrance na. Ah, sige. Uy, tinututulakan. Ala, wala pala akong shield. Ala, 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 ala.
Hala! Hala!
Naku, ingat ka, naku.
Yeah. Yeah. Ala, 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 ala.
Hala!
Ah, ah, ah.
<laughs> No!
Ayoko na. Ay, nakakatakot.
Ang dami nila!
Naku, ang dami.
Ang dami nga. Ay, nakakatakot.
Alis ka Lin, Lin dito ka sa likod ko Lin, dito ka, 'yan.
Teka, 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 teka.
Okey na.
Magkakrap ako.
Ah! Nahulog ako!
Teka, magkakrap ako.
Nahulog ka, naku.
Teka, teka, teka. Magkakrap ako ng shield. Nasaan na yun? Ito, to, to.
Aray.
Pero hindi, ay naatake ako nila. Ah!
Teka, teka, teka.
Nagawa ako nag-exit.
Gumawa ako ng panic room ko.
Yan, okay lang yan, okay lang.
<laughs>
Para may panic room tayong lahat. Ayan, yan, yan, yan. Okay, papunta na ako dyan, papunta na ako dyan.
Uy, umakyat.
Oo, ingat ka, naku.
Dami nila, grabe, nalimutan ko. Wala pala akong shield. Ayun, nandito na ako ulit. Papunta na ako dyan, guys. May shield na ako. Atakihin ko na yan sila. Oy, to, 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 to.
Ayun.
Ya, ya, ya.
Yun.
Uh, ya.
Okey, ako rin dito na rin ako.
Ya. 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 Ang dami nila, grabe.
Dami nga nila, aray, aray.
Uh, uh. Yeah. Ah, okay, dito na tayo.
'Di ko sila kaya.
Ah, ay, ang dami. Uh, yeah. Mm, yeah. Yeah. Ayun. Pero madededs ata ako dito ah, kasi may ano, may fa may fire. Okay, okay na. Huh, grabe yun. Ay, puwang paakyat uli. Ah, wait nga lang. Ay, nako po, nasapak ko na naman yung piglins. Ayun.
<laughs> Nakita ko. <laughs>
Mm, nga eh. Teka, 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 teka. Alam ko nang gagawin ko. Kailangan natin takpan yung ano, yung, yung spawning platform nila. Kailangan natin ilawan yon. So, teka lang. Teka, teka. Tingnan ko nga kung may goal. Meron pa akong ano, meron pa akong tawag ba nito? Coal. To, may dito kung tayo ng lima.
May torch ako.
Ayan. Ah, may torch ko pala. Di mo sinasabi. Ito na, pabalik na rin ako.
Tulungan na kita, Wetz.
<laughs>
Sige, dito na ako. Tara, tara, tara. Babalik na ako.
Ah! Namatay ako.
Ayun.
Aray, aray, aray.
May creeper pa sa daanan, oh. Ingat kayo guys, ha? May creeper sa dinadaanan natin dito sa may cave. Yan, mag-ilaw nga tayo dito sa cave na to. Ito pa, isa pang creeper, oh. Daming
Uy.
Naku, sumabog.
creeper naman dito. Okay na yan, okay na yan. Tara, tara, Lin, balik ulit tayo. Hindi tayo susuko.
Hindi!
Oo, tara, let's go.
Tara, tara, tara. Kukulit nyo. Ito na kami. Ang dami dito sa entrance. Ya, ya, ya.
Ya.
Aray, masakit, masakit.
Ya.
Uh, ya. Ya, mamatay ata ako. <laughs> Si Linlin nalaglag sa lava. Ayun, Jules, oh.
<chuckles> Oo, wait lang. Ah, gagawin ko ngayon.
G Jules, ako na. Mag-sacrifice na ako for the team.
Inaatake ako.
Hindi, wag na pala.
Wag.
Tatalunan ko sana.
Wag, ayan, ayan.
I, pasok, pasok.
Aray, aray, aray.
Alright, dito tayo. Lin, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng torch. I, dito na ako. Lalagyan natin ng torch. Yeah. Ay, may torch na. Ang galing ni Lin, nalagyan niya ng torch.
Okey, lalagyan ko na rin 'yan.
Okay na. Uy, may nag-i-spawn pa din. Bakit gano'n? Aray, aray.
What?
Yeah, yeah. Alright. Ah, meron pa. Ayun.
No!
Ang hirap.
May dala na akong torch.
Ang hirap naman. Pa, ano mo na lang, Jules. Maglagay ka na lang ng torch sa buong paligid. Grabe, hirap doon ah.
Oo, kaya namin 'to.
Wala nang mobs dito.
Kaya nga eh. Sige lang, ilawan mo pa. Kailangan kasi na matinding light source yan para gumana.
Mm.
So kung kailangan niya ng matinding light source, teka lang, may isa akong naisip. Teka, nandyan na ako.
Ayun, nilagyan ko na, Wetz.
Pababa na ako, very good. Eto, kailangan yan neto. Pupunta na ako dyan. Alam ko na ang kailangan yan kung hindi gagana. Ito na ako guys, ito na ako. Babalik na naman tayo dito sa nether for a hundred time. Grabe, balik-balik tayo dito ah. Na, ito na, ito na. Yun, very good, nalagyan mo na. Ang isa pa sa naisip ko dito ay maglagay netong lava na to.
Ju-
Uy, sabi sa inyo, di ba meron pa rin?
Oo nga, aray.
Aray! Jules! Galit na galit sa'yo yung mga zombie piglin.
Yan, o ayan.
Oo nga, eh.
Pag ito may nag-spawn pa, ewan ko na lang.
Ayun, galing.
Teka, ang daming mob sa ilalim. Di natin ata to makakaya guys.
Oo nga, naririnig ko sila.
Oo, what if i-ano na lang natin to? Kailangan natin ng reinforcement eh. What if i-explore natin to sa next video? Yung kasama na natin si Raizu kasi hindi natin to kaya talaga.
Oo nga eh.
Oo nga, ang dami nila. Kailangan natin na marami tayo, Wetz.
Dami. Oo nga eh. Okay, so kung gusto nyo pa na magatong klaseng video, click nyo yung video sa screen nyo.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like.
At mag-subscribe.
Yeah, nandyan na yung mga monster. Ah, maraming salamat sa pagsama sa
Ah! <laughs>
Aray.
adventure, guys. Maraming salamat sa panonood.
Ba- ba-
Paalam!
Paalam.